Bakit? Anong kailangan mo sa amin?
Maaring di niyo na ako namumukhan dahil may dalawang taon nang nakakaraan sa bahay ni Judge Di Mayuga. Ako lang ang natirang buhay. Kaya yung mga naririto na hindi kasama lumayo na. Dahil papatayin kong dalawang ito eh.
Paano yan? Kasama ako.
Di itutumba rin kita.
<laughs> Ayos. Ladies and gentlemen, mga Dre, Rey Comia sa ating part two na kwentuhan. Ayos yun. Ang ganda ng number natin, nanganak na nanganak ah.
Oo. Oo, eh. Matagal lang walang routine siguro, kaya napasarap.
Napalaban ako dun. <laughs> Pagpasensya nyo na acting ko mga Dre, alam nyo naman yan. Nag-iisa pa rin ang F P J, wala nang makakatumbas yan. Kaya ako naririto, siyempre dahil uh, alam ko nung nakaraang kwentuhan natin, maraming nabitin eh.
Oh,
Ang daming nabitin, tsaka alam ko marami ka pang tinatago dyan. <laughs>
hindi naman. Basta yung tanong mo lang tungkol kay F P J, uh, kay manager, yung mga hindi nakakilala.
Oo. Hmm. Tama.
Basta yung sa aking na, na, na naririnig at yung na, nasaksihan ko.
Oo. Para to kuya dun sa mga solid, solid na follower ng ano ng Rhy T V, lalong-lalo na di F P J. Dami nila nag-aabang sa mga ganitong klaseng kwentuhan eh.
Oo.
So thank you kuya sa pagpapapulak sa amin ha.
Oo.
Anyway, kumusta ka na ngayon?
Uh, okay na, nakakapag-shooting na, uh, nakakapag-ensayo, nakalabas na po tayo sa uh, Batang Quiapo ni ni Roro Madrid, ay ni <laughs> ni, ni Coco Martin.
Coco Martin. Oh.
Ay, kinakabahan siya, parang dati pa rin.
Huwag kang kabahan.
Pagdating sa dialogue, may kahinaan pa rin.
Okay, oo nga, nasalang sila kay ano, kay Direk Coco sa Batang Quiapo. So, salamat Direk at nabigyan sila ulit ng pagkakataon, no?
Oo. Nadulas ako ah.
Bakit?
Ba't sabi ko, Roro Madrid?
Ewan ko,
Hindi, uh, balita lang na ang Batang Quiapo ay yung title ni Coco Martin na F P J, Batang Quiapo, mawawala na sa kwan, mawawala na kay Coco Martin.
gan
Mapupunta na raw sa G M A. Yun ang, yun ang sabi nila.
talaga?
So, ang mangyayari tuloy, uh, ano ba yun? Uh, Batang, ano? Batang Tondo ba yun? Bat
Yung bat yung yung kwento ng Batang Quiapo mismo? O ibang
Hindi, G M A na, Batang Tondo, nakadikit na yung F P J, uh, Roro Madrid, F P, parang gano'n ang mangyayari.
ah hmm pa, paano paano yung Batang Quiapo?
Siguro tatapusin lang yung Batang Quiapo.
Yung kontrata nila siguro.
O siguro tatapusin lang yung Batang Quiapo.
Ah, talaga?
O tapos si Roro na yung magtutuloy ng ba, F P J.
Naku, sayang naman. Pero anyway, siguro mas alam nila yan, sila na bahala dyan.
Oo.
Basta tayo, subaybayan na lang natin kung ano man yung gawin nila, no?
Oo.
Sana masama ako dyan.
Uy.
Oo, <laughs> masama, masama po ako dyan.
<laughs> Bigay naman.
Oo, baka naman. Direct uh, Ruru Madrid.
Oo. Matik yan.
Oo.
Anyways, kuya, bukod doon, may mga project ka bang nagawa before na ano?
Ayun nga po, uh, na naimbitahan po ako ng F P J Boys na magtatayo sila ng production. Siguro naman, narinig nyo na ano, si Sinapatis, di ba?
Eh, kumusta ka na nga pala? Di ba na-hospital ka, kuya?
Oh, yun. Sobrang salamat.
Sa heart yun, di ba?
Oo, sobrang salamat sa'yo, Ray.
Bakit naman?
Napakabuti mong tao. Mabuti kang kaibigan.
Siyempre, basta maganda yung pinakita nyo sa akin, kuya, susuklian ko yan.
Oo.
Times three pa.
Luha ako ron eh.
Bakit naman?
Eh, sa dami ng mga kaibigan ko sa pelikula, eh, eh ikaw ang kauna-unahang pumunta sa akin.
Talaga, ha?
Oo, saka nagkataon ko ano, birthday ko.
Oo nga.
O, di ba? Nagulat ka pa nga, eh, na sabi mo yung finale, di ba?
Mm.
Na yung pelikula mo na ako ang kukunin mong stunt director.
Mm.
Parang Benson, ha?
<laughs>
Hindi kita sinusulat, pare, ha?
Hindi.
Alam ko na, nasa maganda ka na ngayon.
Uh, ay, Kuya Benson, kumusta po? Uh, sana matuloy yung mga pinap pinaplano natin, no?
Oo, sana.
Balang araw, no? Anyways, kuya, ah, mapunta naman tayo doon sa pinaka-aabangan ng ating mga followers, yung kwentong F P J natin.
Wow. Wow.
Di ba? Alam ko meron kang tinatago-tago dyan na pwede mong ibahagi sa amin.
Oo. O, sana po, wala pong ma masaktan sa... Ayon lang po sa narinig ko to at sa mga nasaksihan ko kay manager at nakasama ko naman po si manager.
Nasaksihan.
Yun lang po. At kung medyo nakakasagasa tayo, yun, doon lang po ako sa yung natututunan ko po, yung nalalaman ko.
Yan. Tama. Nabalitaan ko kasi before yung, ito, yung unang-una, yung medyo nagkagirian si Jess Lapid Senior tsaka F P J. Totoo ba yun?
Ayun, nung araw, anong araw po, eh, hindi nyo alam, si Jess Lapid Senior, dati pong double ni Kwan yan, ni, ni F P J.
Totoo ba yun? Tama, tama.
O, tapos, oo, ay nagkaroon ng pelikula ata nung araw, nagka, nagkasabay.
Um, Stuntman yun.
Nagkasabay yung tawag tawag, ano ba tawag nila ron?
Movie ni Jess Lapid.
Jess Lapid, saka movie ni Kwan, ni F P J.
F P J. Okay.
Eh, si manager naman po, eh, kung uh, ugali talaga ni manager, yung sinusubukan niya mga mabibilis. Ganun po ang ugali ni F P J. Oh, kung siya sa mga, oy, mabilis ka, sinusu.
Ah. Tinetesting niya.
Oh, yun, yung gano'n, yung salita, tinetesting niya.
Mabilis saan? Sa baril, ganun? Sa lahat.
Oy, lahat. Dating pa, okasyon ata sa, sa studio. Ah, birthday ata ni ni Ma'am Swana, diba mga ano, Ma'am Swana? Eh, siguro, mga kwan, may nagsabi na, yan, mabilis yan, si Kwan.
Mm.
Si Jess Lapid, oo.
Jess Lapid.
Ngayon, talaga nilapitan na F P J.
Tinutulak na eh. Ginaganon na. Ano? Balita ko, Erap, mabilis ka eh.
Talaga?
Oo, eh, makon talaga si Kuan, si Jess Lapid. Noong, hindi po ako lalaban sa inyo po.
Sabi ni Jess Lapid.
Oo, sabi ng Jess Lapid, hindi po ako lalaban sa inyo, no.
Senior to ha, senior.
Oo po, yun. Kasi, double siya nung araw eh.
Hmm, hindi siya pumalag.
O, hindi.
Nire-respeto niya.
Oo, mo. Ganun si Kuan. Ganun ang Jess Lapid. Pero kung iba yon, nako.
Ako,
Oo, di ba?
iba ang Jess Lapid.
Oo, <laughs> malulungkot kayo. Hindi lang, hindi nga lang pampelikula ang Jess Lapid.
Ba- bakit mo nasabi yan, kuya?
Eh, kasi yung
Ano bang karakas ni Jess Lapid Senior para sa mga followers natin?
matapang po ang Jess Lapid, hindi lang pampelikula. Siguro naririnig niyo yung nung araw, ano, tawag nila rin, Big Four.
Mm.
Nagkataong nagsishooting, pumunta yung Big Four doon.
Mm.
Manghihingi yung, manghihingi na ng tax.
Mm.
Ay nagkataon na hindi ko matanda kung sinong babae yon.
Mm.
Baka natatandaan mo yung leading lady ni Kuwan, ni Jess Lapid Senior noon.
Mm. Mm.
Sinita niya. Andun po yung dialogue na nakiusap si Kuan na huwag naman, pagpaliban nyo na.
Mm.
Doon nagkaroon ng initan ng loob.
Okay.
Samaan ng loob. Jess Lapid, pampilikula ka lang. Sa tunay na buhay, lawa ka.
Pero totoo yun, ha, na nangyari yun.
Oo, oo. Tapos sinabihin na, baka di mo kami kilala. Big Four kami.
Mm.
Kawawa naman ang pamilya mo. Inubos ko na yung dialogue, ah. <laughs> Tapos, umalis ang Jess Lapid. Pumunta raw ng ano, Lanay. Sinundan, doon na, nagka, nagkagirian. Ah, mabilis, matapang talaga yun, man. Corner na eh. Bumunot pa rin ang Jess Lapid.
Kahit alanganin na, no?
Oo, oo. Ayun. Malungkot bang kita?
Nakipagsabayan pa rin siya.
Mm.
Pero nung, di ba, may tinawagan silang tropa dun sa movie,
Ayun, tinawagan niya yung ka, tropa ng, ano ba tropa nila? Lois Gang.
Luis Gang,
Oo. Ayun, sabi mo kanina, si Erap ata nakasagot.
Pakito,
O, Paquito, na P J. Ayan, uh, late na.
late na.
Sila.
Punta nila F P J.
Pumunta na sila sa Rasa Morgue na.
Okay.
Kaya, nung gano'n na daw na F P J, Erap, ang tingin ko sa'yo, agila ka eh. Wala kang kamatayan.
Parang siguro hindi niya ina-expect na mangyayari yun.
Oo. Si F P J, hanga ron, ha? Ay si F P J, alam mo din naman, ayaw rin ng gano'n.
Oo.
Yung nababalitaan niya na mabilis.
Hmm. Oo.
Eh, oo, ganun, ganun po ugali na F P J.
Cha-challenge niya. Uh, i-challenge niya, hindi naman seryosong challenge talaga na ano, kumbaga, sports lang.
Oo, ganun, ganun.
Sports lang. Ganun si F P J.
Iba yung tapang na.
Baka kasi iba yung dating sa iba, sa ibang ano.
Oo, oo.
Hindi, hindi ganon. Pala yung kwento noon, hindi talaga siya, nirespeto talaga siya ni ano, no?
Oo. Oo.
Jess Lapid, no?
Tapang. Pareho namang matapang yan lang, nirespeto ng Jess Lapid.
Hmm, hindi talaga siya, ano.
Kasi, sa hindi nga nakakaalam, yan ang unang double ni Juan.
Ni F P J.
O, ni F P J. At yung Jess Lapid, pag tumitingin ng stunt yan, di ba sa mga stuntman, titingnan pa yung babagsakan mo.
Siya hindi na.
Wala, ganun katapang. Ganun, sa, ganun siya katiwala sa sarili niya.
Ang lakas ng loob niya, no?
Oo, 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 ganun ka ng Jess Lapid.
Grabe, ano?
Hmm.
Sayang, di ko naabutan si, ano. Wala, inalat eh.
O, talagang ganun.
Yung talagang ganon. O, anyway, mga dre, bago, bago, bago tayo magpatuloy, baka magtaka po kayo, bakit nandito po kami. Ngayon po, ay nandito tayo kuya sa bayo mo kuya, no?
Oo, ay,
Dito namin siya naabutan eh.
na, ano niya, napakalungkot. Ah. Eh, si Bayaw, sa shooting din nagtatrabaho yan, driver sa mga commercial.
Hmm. Hmm.
Ayun nga, ah, yun nga, eh, siguro, inalat na hinay, high blood eh, atake rin ang kinaw.
Hmm.
Pero umabot pa ng kanyan, dalawang, dalawang linggo sa ospital.
Nakikiramay po kami.
Oo, oo. Nagwakas na po. Nagwakas na po si Kuya.
Hmm.
Si Alejandro.
Ilang taon ba siya? Yeah.
Kuya na. seventy, ha? Oo, eh, oo.
Ah, seventy-one. Pagpatuloy natin yung naudlot natin kwentuhan, yung ano, kwento mo naman sa amin yung, uh, ano ba to? Di ba may hindi natapos na pelikula si F P J noon?
Ah, yun, yun po yung ano, bawat butil ng pawis. Ang kasama niya si Glidel.
Glendale Mercado.
Oo, eh, yun nga.
Bawat butil ng pawis, naumpisan ba to?
Naumpisahan. Kaya lang nga yun, yung unang araw, yung shooting na lang kasi sa dagat, nalaglag yung camera.
First day pa lang.
First day.
Okay.
Yun, may, may pamahiin sila. Yun.
Sino sila? Si F P J ba mismo?
Oo, mapamahiin din si F P J. Oo.
Oh. Ibig sabihin nun, parang masamang pangitain.
O masama pangitain. Oo.
Nalaglag yung camera.
Yun, nalaglag yung camera.
Hindi na lang niya tinuloy.
Hindi na, hanggang sa, yun nga, tumakbo na. Hindi ka pwedeng kumain ng mani sa shooting. May, may kasabihan.
Bakit?
Ayaw ko, ay, masama.
Masama. Kaya hindi natuloy yung project niya with Glendale Mercado.
Oo, yun. Oh.
Bawat butil ng sayang yun ah.
Bawat butil ng pawis.
Dagdag sana yun sa mga pinapanood-panood natin ngayon.
Part two ng isusumbong kita sa tatay ko.
Oo.
Eh, nabalitaan nga ni Glidel, siya ang kukunin.
Hmm.
Iyak nga si Glidel eh. Ay, si Jolina Magdangal.
Glidel. Si Jolina. Nung una kasi si Judy Ann.
Oo, Jolina Magdangal. Oh, Judy Ann.
Hmm.
Ayun nga, eh, nakamatayan. Eh, lahat naman halos. Halos lahat naman ng artista nung araw, uh, gusto makasama si F P J.
Ah. Siyempre.
Ay, lalo sa aming mga stuntman, eh.
Hmm.
Ika nga, pag napasama ka kay F P J, iba na ang presyo mo.
Tama.
Sabi nga ni na, uh, ni na Alex Curara, quality can stand.
Si
Kasi kaya mo nang harapin lahat.
Wala ka ng kaba.
Iba, no?
Oo eh, nakasama mo yung kwan eh.
Iba talaga, no? Kaya, ah, isa pa, kuya, mayroon pang isa.
Hari.
Ito ang pinakamatindi, mga dre. Yung ibabahagi niya ngayon. Ngayon, siguro ngayon niyo lang maririnig to sa sa social media. Ah, ipapab, i, ano, ikukwento sa atin ni uh, Sir Rey Comia. Yung uh, kasi last time nakwento to ni uh, Sir ano Ronald Falcis, yung uh, nag nagkasuntukan si ano, nag one on one, nag-sparring si uh, Palos, Bernard Bonnin, at saka F P J.
Ah, oo.
Di ba alam mo yung kwento noon, kuya?
Na,
Baka, baka pwede mo i-share sa amin
narinig ko yun. Berte yata rin ko din yan.
ni F P J.
Oo, sa, sa studio. Sa may basketball court doon, nakarating ka na ba ron?
Oo.
Oo, yun.
Ano nangyari? Paano nangyari?
Tinaimingan ni manager na pumasok si si Bernard Bonnin sa C R.
Hmm.
Lock, kulong. Si manager eh. Sinubukan. Tapos sinarinig nila, nakalabugan na lang. Oh.
Nilak nila. Dalawa lang sila doon.
Nilak ni manager. Sinubukan yung bilis na eh.
Bilis ni Palos.
Oo, eh, di ba? Kanya, black belter.
Hmm.
Oh, ganun ugali ni manager. Pero malungkot na si manager daw, sabi nila, sir, ay mga, ay siguro, eh, pag binanatan ka ni, ni Palos ng ano ba, tawag daw, yung back kick, ay lakas sumipa nun eh. Ay pagka inuman nila yon, yun ang tigabasag ng yelo eh. Si, si Palos, si Bernard, ginagano yung yelo.
Mano-mano? <laughs>
Oo. Pag nagiinuman niya, mga yan, sina Erap, yan, si Pan.
Ibang klase pala.
Nagabasag nila ng yelo yun eh. Ginagano yung yelo.
Sabihin si F P J pala dihado doon.
Oo. Ay si F P J naman, alam ni pa ni F P J, yung boxing.
Oo.
Kasi sa hindi nakakaalam, si si F P J, tropa niya si Juan, si, si Elorde.
Ay, Lorde, okay.
Oo.
Okay.
Doon nagpa-practice siya ng mga, siguro, oh, boxing, boxing.
Boxing. So, yun na. Yun na yung natanong, nasagot na yung katanungan nyo.
Oo.
Napuruhan pala si manager doon. <laughs> Pero, ending, okay, naging okay naman sila.
Oo, gano'n naman si manager.
Sports lang.
Oo. Hindi naman nagtatanim ng galit si F P J.
Sports lang. Ang kwento ni Sir Ronald, Ronald Pansis, Palsi sa akin, ano, paglabas daw, huwag kaakbay na eh.
Oo.
Ganun na daw sila. Parang, parang walang nangyari.
Luha na si manager.
Okay lang yon. Sports lang.
Oo, lalaki, away lalaki.
Away lalaki lang. Natural lang yun siguro.
Hmm.
Ibang klase si manager, no?
Hmm.
Mahirap para ma-challenge ni F P J, no? Buti ikaw, kuya, hindi ka na-challenge ni F P J, no?
Wah, hindi ko kaya. Humarap. Humarap lang kay F P J, yung panahon rin, kinakabahan na ako eh. Wala pang routine, dialogue pa lang. Di ba sinabi ko nga sa'yo, lintik yung daga ko sa dibdib eh.
Ang, oo. Seryoso.
Parang gusto ko na umuwi eh.
Buti natapos mo yun, na, na, na,
Oo, no, eh.
Kaya, practice. Yung uh, kung makakarap mo si F P J, hindi ka naman pwedeng, sabi nga nila, pinulot ka lang.
Hmm. Ah.
O tiga-chatro ka na, oy, magaling kang dumayalog, kasuntukan mo si manager.
Hmm.
Ay, hindi. Kailangan talaga may training ka.
Correct.
Oo.
Importante yung training.
Oo, training.
Kaya, kaya nandyan yung mga stunt group, merong uh, basic training pag sumabak sa mga, lalo na sa mga action, no?
Oo.
Kumusta ko yung racket ngayon, tsaka noon? Sa'yo? Mas marami ba noon, nagari?
Mas marami noon. Ngayon kasi, kung na lang eh. Pa, kung ano, pa-jab-jab na lang. Buti nga, nasasama pa tayo kay Direk Coco eh. Direk Coco, baka pwede pa ako dyan ha.
<laughs> Pwede pa yan.
Pa, pampinali.
<laughs> Hindi ka naman namatay doon eh.
Eh, hindi, hindi, hindi naman, oo.
Hindi, hindi naman, di ba? Pwede ka pa isalang doon.
Saka kay Kuya, Ruru Madrid.
Yan. Tsaka batiin mo yung mga grupo. Diyan Lapid.
Oy, parang dyan. Ah, isa, ensayo tayo bukas.
Sir Jan.
Sama ng panahon.
Sir Jan, shout out po sa inyo dyan. Lahat ng uh, grupo, lahat ng grupo ng ano, mga lahat ng stuntman na lang. Yan. Kumusta po kayo from Rhy T V? May dadagdag ka pa ba, kuya?
Ano ba itatanong mo tungkol kay P J?
Yung mga, yung, yung mga naging babae mo, kuya, pwede ba?
Wala, wala. Wala. Takot tayo sa kababaihan.
<laughs>
Isa lang po mahal natin, yung asawa ko lang.
Yan ang gusto ko.
Oo.
Kaya idol kita eh.
Oo. <laughs> Isa lang, isa lang.
<laughs> Meron ka pa idadagdag? May nakalimutan natin.
Ay, mga kan, yung mga pumpyang na P J.
Ah, gusto ko marinig yan.
Ah.
Mga pompyang ni F P J ba sumasayad, kuya?
Uh, si manager kasi, <laughs> sa hindi nakakaalam, galing ko si F P J, galing S O S, sixteen years old. Stunt, oh, stuntman si manager.
Nag-S, nag,
Kaya pag pumumpyang talaga siya, halos dikit lang.
ah, alam na alam niya na, no?
Oo, hindi ka, hindi ka tulad ng iba.
Dayain, no?
Pag pinumpyang ka, sa salitang Bisaya, bungol ka eh. Di ba, Bel? Pag pinumpyang ka, bungol ka.
Mabibingi ka.
<laughs> Hindi. O sa iba mga action star, puta, pag pumumpyang, talagang bungol ka pag inabot ka eh.
Nangyari ba sa'yo yun?
Magaang eh. Magaang ka kung si manager eh.
Oh, kay ka, ka routine.
Oo. Nung karating ko yan, uso pa ng mga ba, ano, tawag doon, yung may bakil.
Ah, yung may, ano, may padding.
O, hindi niya pinaalis. O, o Ray, iside, iside mo lang. Kung anong tawag doon? Itabi mo lang.
Oh?
O, yun.
Pinaling mo lang.
O, pinaling. Siya naman may sabi. Kasi nung nirehearsal, sabi niya, napaganon siya.
Ah, tinamaan.
Sabi niya, ipaling mo lang niya, irap. Sabi niya. Tapos binira.
Swerte mo naman, kuya, naka-eksena mo sa F P J.
Magaang. Sana, yung iba abutin, kaya lang wala na.
Ano,
Lahat naman kasi na kuha ng mga stuntman o mga artista at yung mga teatro, halos lahat gusto nila makasama si F P J.
hmm.
Napakapalad ko lang at na, nakasama ko.
Oo, tama.
Yung iba, oo,
Nakatatak na yun, hindi mo mabubura yun.
Hanggang sa mga susunod na henerasyon, mapapanood nila yung pelikula niya, no?
Hmm.
Wala kang mga souvenir na mula sa kanya?
Wala eh. Na, nakuha ako sa una eh, sa training na stuntman.
Natuto ka?
Yung sabi nila, yung, oh, oy, sabi nga ni Juan, ni Sir Ernie noon, yung magpapapicture ka, sinasabihan kami nung araw, hindi kayo talent, mga stuntman kayo.
Hmm.
Mas magaling pa nga kayo sa artista eh. Sabi ko, tapos magpapapicture ka.
Hmm.
Kayo magdadala sa artista, lalo pag mga ganyan paisin.
Hmm. Hmm. Sa palagay mo, kuya, bakit ano, kahit uh, matagal na yung sobrang tagal nang nawala ni F P J, hanggang ngayon sikat na sikat pa rin?
May itinanim kasi, ano kasabihan nga nila, pag tanim, nagtanim ka na maganda, kaya aani ka na maganda. Ganun kasi sa F P J, ugali.
Ibang klase, no? Wala na, pero
Wala. Marami namang artista na katulad din eh, pero iba yung F P J talaga.
hindi, siyempre, nire-respeto natin lahat ng artista, mga action star.
Oo. May, may, may puso siya eh. Kaya ako nga, natutulungan pa, wala na si manager eh. Diba, na, na, nakuha na ko ng, uh, hindi naman ako kilala ng G M A, na-interview ako ng G M A, may nag-recommend lang sa akin.
Mm.
Ang sabi nga sa akin, nung una ako puntahan dyan sa bahay, hinahanapan ako ng picture, mga picture, nakatunayan.
Mm.
Sabi ko, ma'am, hindi po ako mahilig dyan eh.
Mm.
Si, oh, sinabi ko, ayun, interview ako.
Movie. Ah, kuya, pang last natin, baka gusto kong, may gusto kang sabihin sa lahat ng mga followers natin na, na naghahanap ng kasunod ng kwentuhan natin. Pasalamatan mo naman.
Okay, nagpapasalamat po ako kay Rhy T V, napakabait po tao. Hindi lang po siya kaibigan, may puso po siya.
Nako.
Oo, yan po si Rai. Kasi po, nung may kwento ko lang yung na-hospital ako, biniyak po ako rito eh.
Mm.
Tapos, ang tawag niya, nilagyan ng ano ba? Pacemaker. Pero nakakapag-ensayo na po ako. Kaya na po natin.
Yung pacemaker, pacemaker, ano yan sa heartbeat?
Oo, nilagyan. Kasi daw, yung ano eh, na-opera.
Irregular, irregular heart.
Ayun, yun. Mahirap yung mga medical term, mahina po tayo dyan eh. Hindi daw normal, kaya tinaniman ako ng pacemaker.
Ah, okay. Hanggang kailan yan, kuya?
Sabi nila, umabot daw ng sampu hanggang fifteen.
Years.
Oh, yun ang sabi nila.
Tapos,
Tapos, check up kada, ano, uh, three months.
up, de, after ng fifteen years na yon, ano mangyayari? Papalitan ba?
Papalitan siguro. Pero mahaba na siguro yan. Kasi yung edad natin, medyo alanganin na eh.
Hindi, huwag mo isipin yun.
Eh ilang palo na lang.
Hindi masabi.
Senior na.
Oh, ang laki ng biyak niya dito eh.
Oo.
Talagang biniyak pala talaga, no?
Pero kaya pa natin magtrabaho.
Ang importante, kuya, naka, ano, naka-survive.
Oo, naka, oo, mahal tayo ng Panginoon.
Tsaka, siyempre, okay, maraming maraming salamat, kuya, sa pagkakataon mo.
Oo.
Thank you, thank you. Uy, sige, sige, matiin mo, sir.
Sir, pwede bumati, sir? Sa, sa Mindoro, mga pinsan ko dyan, Kuya Ise, Diyan sa Batangas.
Hmm.
Batanggenyong Min- Mindoro po kasi ako eh.
Okay. Oh, kamusta kayo lahat dyan? Mga...
Kamusta kayo dyan? Eto, buhay pa, sumusuntok pa.
Laki mo nga ngayon eh.
Oo.
Dati, di ba, pumayat ka na?
Ha, yun yan, sir, practice talaga. Mahal natin.
Sa susunod, makikiensayo na ako sa inyo ah.
Oo.
Para alam ko na yung mga ganun eh.
Mm, yun, oh.
Ni P J tsaka Pompiang.
Saka si, si Ray, magaling, bilis turuan.
<laughs> Hindi ah.
Dito lang namin ginawa yun, walang...
<laughs> Hindi.
Kunyari-kunyari lang yun.
Nangyari lang. Okay, kuya, maraming salamat.
Okay, salamat.
Thank you.
Huwag kalimutan mag-subscribe. Paalam!